Nila. Kaya ako pinagdadasal ko, sana manumbalik pa ang kanilang pagmamahal.
Umaasa pa rin ang aktor na si Rommel Padilla na magkakabalikan pa ang anak niyang si Daniel Padilla at dati nitong nobya na si Kathryn Bernardo. Sa isang panayam na in-upload sa TikTok ng Stars Photog, ang dating action star ay nahingan ng reaksyon ilang buwan matapos ang kontrobersyal na hiwalayan nina Kathryn at Daniel o KathNiel. Hindi nagdalawang isip si Rommel na ibahagi ang kanyang pag-asa na balang araw ay magkasundo ang dating magkasintahan. Umaasa siya na balang araw, aayusin nila ang kanilang nasirang relasyon at idinagdag na normal ang mga pagsubok sa isang relasyon. Talagang nangyayari yan eh, dumadating yung puntong nagkakasubukan, aniya. Pero para sa akin, I still pray na sana dumating yung panahon na magkita sila ulit, magkaunawaan dahil napakalaking panahon yung nilaan nila sa pagmamahalan nila. Kaya ipinagdarasal ko na sana manumbalik pa ang kanilang pagmamahalan, idinagdag niya. Sundot na tanong ng Stars Photog, kayo po ba ay nanghihinayang? Sagot ni Rommel, of course, lahat kami, lahat kami. Nagbigay pa ng payo si Rommel, na gamitin ang kanilang oras na magkahiwalay upang pagnilayan ang kanilang mga nararamdaman sa isa't isa at kung paano sila uusad mula sa nakaraan. Habang sila mga single, sana magmuni-muni muna talaga sila o timbangin nila yung kanilang naging pagmamahalan sa kasalukuyan. Ibinahagi niya base sa video ng kanyang panayam, dapat bang the same? Dapat ba tayong magkabalikan? I guess ito yung time na yon eh. Makikita nila sa mga darating na araw. Matatandaang kamakailan ay inalmahan ni Rommel Padilla ang fake post na kumakalat sa social media, ang fake quote card na sinasabing patama niya umano kay Kathryn Bernardo. Hindi ito pinalampas ni Rommel, at nagbigay ng babala, na kung sino man ang magpapakalat ng ganitong isyo ay mananagot sa batas. Sa isang Facebook post, ibinahagi ni Rommel ang inirereklamong fake quote card. Sa caption nito, siya ay nagbabala sa sinumang magsishare ng ganitong klaseng paninira, ay mananagot sa batas. Ayon mismo kay Rommel, paalala, may pananagutan po sa batas ang pagpapakalat nito. Sa fake quote card, mababasa na ipinagtanggol umano ni Rommel si Daniel. Puro kayo panghuhusga kay Daniel na cheater siya, akala nyo naman ang lilinis nyo. Ikaw Kathryn, kung hindi dahil kay Daniel wala ka sa kinatatayuan mo ngayon. Alam mong gwapo yung anak ko, dapat expected mo na hindi lang ikaw ang babae niyan, kung talagang mahal mo yung anak ko, magtitiis ka, at dapat hindi big deal sa'yo ang mga babae niya. Kasi at the end of the day sa'yo pa rin naman uuwi yan eh, ang importante dyan, ay ikaw lang ang pinakamamahal niya. Mababasa sa fake quote card na sinabi di umano ni Rommel. Kinumpirma nina Daniel at Kathryn ang kanilang relasyon noong twenty eighteen, ngunit ang breakup rumor ay umugang noong huling bahagi ng twenty twenty-three, November thirty, nang magkahiwalay na announcement ang inilabas ng dalawa tungkol sa pagtatapos ng kanilang relasyon pagkatapos ng labing isang taon.